Paano gumawa ng dishwashing? Ayan, ito po ang mga kailangan. Binili sa Shopee, ha?
Ilagay. Yung isa na ilagay.
Ayan, ilagay na yung isa. Ayan. Mga ilang litro, are?
5.
Ayan, maglagay tayo sa balde ng 5 litro. So, ayan, ito yung thickener. Ayan, ito mga ano, kailangan para makagawa tayo ng dishwashing. So, ito ay hahaluin ng hanggang, ano, isang oras.
Ibababad ng 10 minuto.
Bababad muna ng 10 minuto yung unang inilagay. Tapos, hahaluin siya ng hahaluin sa loob ng kalahating oras. Dahan-dahan lamang ang paglalagay nito. Ayan. Babad muna ng 10 minutes yung unang inilagay.
Ano?
Ilalagay ko na pa kung
Wala pa.
maglalagay.
Lagay mo na.
Wala na ba?
Oo.
Ano yung sunod?
Yung kulay dilaw.
Ale?
TW.
Barnis. Ba't yung coloring na?
Kaya nga, ano. Na. Tsaka parang pinagsama yan.
Kaya nga.
Na.
<laughs> Hindi katulad ng binili mo na.
<laughs> Yung binibili ka. Ay, pinagsama.
Wala yung coloring.
Yeah.
Halo.
Coloring agad. Tapos, basahin mo ka ng next.
Haluin mo yan.
Saglit!
Next ay ano, haluin mabuti hanggang sa matunaw. Tapos, ang next ay
Tunaw na naman eh. Paano ba matutunaw?
yung super bubble booster. Wala ba kayo ina, ano, stand?
Sunod mo na. Tunaw naman ayun.
Bubble booster. Para ka. Ba man Ate Jessie, mura. Eh di yung 5 liters lang kinuha ko.
Oh, mukhang multo dun si Dylan.
Wow. Up, up. Ito yung una. Tapos sa pangalawa. Ayan.
Hindi, ano yung pangalawa.
Ang una.
Ang una, yung ano. Wala na. Hindi ko na kung ilang piraso. Hindi nagagalaw ang pa.
So, yan. Ito ay binili sa Shopee. Ito yung unang inilagay.
Ay, malalaman ko ito namin.
Tapos, ito ang sunod. Ito yung patatlo.
Ano malalaman?
So, ito yung last na ilalagay.
Hindi kulay.
Ayan. Ayan. Try nyo gawa ng dishwashing.
So, yan, ilalagay na ang huling para lumapot ang dishwashing. Hahaluin ng ano yan, kalahating oras.
30 minutes.
30 minutes halo.
Depende kung lumapot na.
Pampano? Ang lapot. Ayan. Ayun. Ay, mali. Ito yung una. Ibababad ng 10 minutes. At 5 liters na tubig. Depende sa inyong binili. Tapos ito yung pangalawa, pangatlo, ito yung huli. Ayan, pampalapot. Thickener.